So personally, ako yung nag-deliver. Tapos may sorpresa ako sa'yo dahil sobrang hardworking mo at wala ka ng ano, no? Wala ka ng magulang, no? Pinag-aaral mo yung sarili mo. Tapos, paano yun? Yung, saan ka tumitira dito? Naka-boarding house ka?
Nakikitira lang po ako.
Nakikitira ka lang. So, paano? Yung sinasahod mo, nagkakasya naman or what?
Nagkakasya naman.
Nagkakasya naman. Oh, sige. So, ang sorpresa ko, bukod sa laptop, no? Sorpresa ni Boss A, bibigyan kita ng cheque. So, sana makatulong sa pag-aaral mo to, no? Confidential na lang yung amount, wag mo na sabihin kahit sa mga katrabaho mo or kahit kanino. So, sa atin dalawa na lang, no? Sana makatulong sa'yo, no? Sa pag-aaral, no? <laughs> Huwag ka umiyak, okay lang yan. Alam mo ba dati, nagtatrabaho din ako sa ano, sa Jollibee din. Dito rin sa Olongapo. So kaya isa ka sa napili ko na ano, napili ko na maswerte mabigyan ng laptop at nung sponsor ng Laptop Warehouse ng cheque na yan. So galingan mo pa, no? Tuloy-tuloy lang. Kaya mo yan, ha? Thank you. Mga boss.